Oh. Hanggang gabi, hang kahit gabi guys, todo kayod pa rin.
Angay po na Angay po na
Angay ay, kita na.
Na, ina matanda ng papa ko. Oh, mabilis siya umupaldo.
Matanda na papa ko guys, pero mabilis pa rin magtrabaho. Oh, ang galing. <laughs> guys, oh. Diba? Galing guys, ang galing.
Daw, wait lang daw. Gusto niya mag...
Ina.
Sabi na, video mo na. Sabihin mo, ang galing ni lolo ko. Sabihin mo.
Ang galing ng lolo ko, masipag talaga.
We.
Kaya sana sobrang lakas.
We.
Sobrang, sobrang lakas. May samurai pa yan eh.
Ang samurai. Ang samurai pa daw. Yung paldo ng ano, ng abaka na
Ayaw nga.
Lanot.
lanot na, lanot na, lanot na.
Nagugas na daw si tita. Kain ka na nga talaga.
Oh, yan na. Tapos na, guys. Buhatin na yan.
Ito na, buhatan ng matanda, oh. Oo, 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 oh, oh, tanda.
Buhatin na yan ng ano, ng papa ko.
Buhatin!
Malapit na yan mabinta, guys. Mag-shopping. <laughs> Mag-shopping na kami. <laughs> Ayan na. Sagas na mo.